Matapos ihinto ng mga militanteng Hamas ang pagpapalaya sa mga bihag, agad na naglabas ng matinding kautusan si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na nagpapahayag ng matigas na paninindigan laban sa patuloy na pang-aabuso ng grupo. Na ayon sa kanyang pahayag, kung hindi kaagad palalayain ng Hamas ang lahat ng bihag na hawak nila, walang ibang pagpipilian ng Estados Unidos kundi suportahan ang mas matinding mga operasyong militar ng IDF sa Gaza upang durugin ang mga pinagkukutaan ng grupo. Na may natitira na lamang na isa't kalahating araw ang mga militanteng Hamas upang tuluyang palayain ang mga bihag, na kung patuloy na tatanggi ang grupo sa mga panawagang ito, walang ibang kahahantungan ng Gaza Strip kundi ang maging isang tunay na impyerno na hindi na magpapalawig pa ng anumang palugit ang Estados Unidos at ang kaalyado nitong Israel. Sinabi din ni Trump na sapat na ang mga babala at pagkakataong ibinigay ng Tel Aviv at Washington upang maisaayos ang sitwasyon sa mapayapang paraan, subalit kung hindi ito susundin ng organisasyon ay walang ibang gagawin ng Israel kundi ipagpatuloy ang kanilang nakamamatay na kampanyang militar na mas matindi, mas mabilis at mas malawak na mga pambobomba upang tuluyang i-wipe out ang mga teroristang patuloy na sumasalot sa rehiyon na ito. Ayon sa White House, ang desisyong ito ay bunga ng patuloy na panunuya ng Hamas sa pandaigdigang batas at sa mga kasunduang pangkapayapaan. Idiniin din ng US na ang Estados Unidos ay hindi magpapadala sa anumang uri ng panggigipit o negosasyong gagamitin ng mga militante upang mapatagal ang pagpapakawala sa mga bihag na dapat sa loob ng isa't kalahating araw ay magkaroon na ng magandang pag-iisip ang organisasyon dahil sa kanila nakasalalay ang buhay ng maraming mga Palestinian na madadamay sa mga pambobomba. Na inatasan na ng Administrasyong Trump ang mga opisyal ng depensa ng Amerika na maghanda para sa pagsuporta sa Israel kung sakaling bumalik ang digmaan sa Gaza, na malamang na magreresulta ito sa pagkalusaw sa malaking bahagi ng Gaza Strip dahil sa malalakas na mga air-to-ground missile ng US Air Force. Sinimulan na rin ni Punong Ministro Netanyahu ang mas pinabilis na pagpapalakas ng kanilang puwersang militar sa mga hangganan ng Gaza, kung saan libu-libong mga sundalo ang ipinakalat nito at ang mga armored tanks, artillery at iba pang sasakyang pandigma ay inihanda na para sa posibleng malawakang opensiba. Na ayon sa opisyal na pahayag ng Israeli Defense Forces, ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang estratehiya upang tiyakin ang seguridad ng Israel at ipakita sa Hamas na hindi sila mag-aatubiling gumamit ng matinding puwersa kung hindi agad palalayain ang lahat ng mga bihag nito, na magreresulta sa tuluyang pagkadurog ng mga lungsod ng Gaza Strip dahil gagawin ng puwersang Israelita ang lahat ng kanilang makakaya upang pulbusin ang mga salot na ito sa gitnang silangan, na ang kanilang walang sawang pagmamatigas sa mga babala ng US at Israel ay hahantong sa pagbubukas ng pintuan sa impyerno dahil tutulong ang Washington sa pagbasura sa mga teroristang ito. Habang palapit ng palapit ang deadline na itinakda ni Trump, mas lalong nagiging mahigpit ang sitwasyon sa Gaza na ang mga mamamayan sa lugar ay takot na takot sa posibleng muling pagbagsak ng mga bomba, habang ang pandaigdigang komunidad ay patuloy na nananawagan ng diplomatikong solusyon upang maiwasan ang mas malawak pang kaguluhan. Pero malinaw ang naging pahayag ng Israel na wala silang balak na umatras hanggat hindi napapalaya ang mga bihag, kahit pa mangahulugan ito ng mas madugong sagupaan sa rehiyon. Sa kabilang anggulo, ang Israel ay hindi lamang nakatutok sa Gaza, kundi naghahanda na rin sila sa isa pang mas malawakang opensiba laban sa Iran na itinuturing nitong pangunahing taga-suporta ng mga militanteng grupo sa rehiyon, kabilang na ang Hamas, Hezbollah at ang mga teroristang Houthi sa Yemen. Ayon sa mga ulat na ating nakalap, na pinag-aaralan na ng Israeli Defense Forces ang isang serye ng matitinding airstrikes na direktang tatarget sa mga pasilidad ng militar ng Iran, lalo na ang mga lugar kung saan nakaimbak ang kanilang mga ballistic missiles at iba pang mga sandatang pandigma. Ang mga high-precision missiles, stealth bombers at drones ay maaaring gamitin ng IDF upang wasakin ang mga base militar at research facilities ni Khamenei na may kaugnayan sa nuclear program ng Iran, isang programang matagal nang pinangangambahan ng Israel at ng kanluran bilang banta sa seguridad ng mundo. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa gitnang silangan, unti-unting lumilinaw ang posibilidad ng isang direktang opensiba ng Israeli Defense Forces laban sa Iran sa mga darating na buwan, na ang matagal ng alitan na ito sa pagitan ng dalawang bansa ay lalo pang tumindi matapos ang patuloy na pagsuporta ng Iran sa mga militanteng grupo na kahit winasak na ng puwersang Israelita ang maraming mga ruta na dinadaanan ng mga militante sa pagpupuslit ng mga armas, ay nakakakuha pa rin ang mga ito ng mga high-explosive bombs at iba't ibang uri ng mga pandigmang armas sa kanilang pinuno na si Ayatollah, na ang mga hakbang na ito ni Netanyahu tungkol sa pagwasak sa pinakapuno ng kasamaan ay isang magandang hakbang ng Tel Aviv upang tuluyan ng maging abo ang walang katapusang terorismong gawain ng Iran, na ang maliit na bansa ng mga Israelita ay pursigidong kumprontahin ang higanteng teritoryo ni Khamenei para mabigyan lang ng magandang kinabukasan ang maraming mamamayan ni Netanyahu. Ang mga kaganapang ito ay agad na kinondena ng IRGC at naglabas sila ng mga babala na anumang mga pag-atake ng Israel o ng Estados Unidos sa kanilang teritoryo ay ituturing nilang deklarasyon ng matinding digmaan at maghahatid ng isang walang habas na paghihiganti para kontrahin ang mga hakbang na isinagawa ni Netanyahu na magreresulta umano sa pagkawasak sa bansa ng mga Israelita. Bukod sa direktang military response, maaring gamitin ng Iran ang kanilang proxy forces tulad ng Hezbollah upang umatake mula sa hilagang bahagi ng Israel o ang mga teroristang Houthi upang guluhin ang pandaigdigang oil supply sa Red Sea at magsagawa ng malawakang mga pambobomba na nakasentro sa Tel Aviv at sa iba pang mga syudad at bayan ng Israel. Habang papalapit ang posibilidad ng isang mas malawakang digmaan, ay nagiging mas mahirap para sa pandaigdigang komunidad na pigilan ang anumang military confrontation na ang Estados Unidos, na matagal ng kaalyado ng Israel, ay patuloy na nagbibigay ng suporta sa mga hakbang ng kanilang kakampi, habang ang Russia at China naman ay nagbibigay ng diplomatic at military aid sa Iran upang tulungan ang kanilang kaalyado. Na dahil dito, mas lumakas pa ang pangamba ng mga bansang tagapagtaguyod ng kapayapaan na ang lumalalang tensyon sa pagitan ni Netanyahu at Khamenei ay maaring humantong sa isang mas malawak na digmaan na makakaapekto hindi lamang sa Gitnang Silangan, kundi sa buong mundo, na kapag nangyari ito, ay hihilain ng Iran ang kanyang mga kaalyado upang tulungan ang kanilang bansa mula sa kaliwa't kanan na mga pambobomba na posibleng humantong sa all-out war dahil tutulong din ang Washington sa Israel, na may malaking hidwaan na rin si Trump at Xi Jinping na posibleng hahantong sa kanilang direktang komprontasyon, na kapag natuloy ang mga posibilidad na ito, ay ito na ang simula ng ikatlong digmaan sa daigdig na wag naman sanang mangyari dahil kawawa ang maraming mga sibilyan na madadamay sa kaguluhang hindi dapat nila sasapitin. Sa mga susunod na buwan, nakasalalay sa mga aksyon ng Israel at Iran kung ito ay matutuloy sa isang all-out war o kung may pagkakataon pang mapigilan ito sa pamamagitan ng diplomasya. Ngunit sa kasalukuyang kalagayan, tila mas papalapit na ang isang napipintong sagupaan na maaring muling magpabago sa geopolitical landscape ng Gitnang Silangan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagbibigay ni Trump ng matinding babala sa Hamas tungkol sa pagpapalabas sa lahat ng mga bihag nito upang hindi tuluyang maging impyerno ang kanilang rehiyon? At ano sa tingin mo ang mga plano ni Netanyahu tungkol sa pagbomba sa militar at sa mga kagamitang pandigma ng Iran, pati na ang programang nuklear nito upang wasakin ang malaking banta na ito sa kanilang bansa at sa mundo? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.